Ang pagpapakamatay ng kilalang social media influencer na si Emman Atienza. Lubusang ikinalungkot ng mga Gen Z at mga followers nito ang nangyari sa kanilang iniidolo. Halos hindi matanggap ng kanyang pamilya ang pagkawala ng minamahal nilang anak, kapatid, pamangkin, pinsan at apo. Sa likod ng aktibong buhay nito sa Instagram at maligayang katangian sa TikTok ay meron palang tinatagong mabigat na sikreto. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na dati na palang nagpapahiwatig si Emman na kailangan nito ng tulong sa masaklap na karamdaman. Subalit tila marami ang nagbibingi-bingihan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Si Emmanuele Hung Atienza ay ipinanganak noong ikawalo ng Pebrero taong two thousand six. Isa sa mga Generation Z na namulat sa panahon ng pagkalat ng social media. Anak siya ng kilalang T V host na si Kim Atienza na mas kilala bilang Kuya Kim at ng businesswoman na si Felicia Hung Atienza, founder ng Chinese International School in Manila at C E O ng The Moscola International School sa Pasig. Masasabing accomplished ang mga magulang ng influencer at lubos na abala sa kani-kanilang mga trabaho at kani-kanyang mga careers. Kilala si Emman na madalas mag-post sa kanyang mga account sa SOCMED ng iba't ibang tema hinggil sa usapan ng feminism, body and mind positivity at ang personal nitong karanasan sa mental health. Ang pagbabalik ng influencer noong nakaraan lang, imbis na kaligayahan ng dulot ay bagkus kalungkutan dahil sa isang masamang balita.
Ikinagulat ng marami ang paglabas ng pahayag ng pamilya nito ngayong lang ikadalawamput apat ng Oktubre taong twenty twenty-five. Sinabi, "It's with deep sadness that we share the unexpected passing of our daughter and sister Emman. She brought so much joy, laughter, and love into our lives. Emman had a way of making people feel seen and heard, and she wasn't afraid to share her own journey with mental health. Her authenticity helped so many feel less alone." Noong una ay hindi ito halos pinaniwalaan ng marami, pero ang kanyang pagpanaw ay meron ng mga red flags. Mula pa sa pagkabata ni Emman ay nakafocus na ang kanyang mga magulang sa kani-kanilang mga trabaho at career. Kaya ang nag-aruga sa kanya ay isang yaya. Masaklap ang naging karanasan ng bata sa kamay ng kanyang tagapag-alaga. Hindi lamang physical abuse ang dinanas nito, pati emotional abuse. Sinasaktan siya, sinasampal, pinapalo at minumura. Kinukulong sa aparador at tinatakot. Mga apat na taong gulang pa lamang ito ay pinapanood na siya ng kanyang yaya ng mga malalaswang bold movies. Pero hindi niya alam na ang ginagawa sa kanya ay mali. Siyempre, hindi masisisi yung bata. Sa mura at maselang edad, nagkaroon agad ito ng matinding peligro sa buhay at naging isang trauma. Paglaki ng bata mga taong two thousand nineteen, labing tatlong gulang si Emman nang inudyukan nito ng isang estudyante na magbigay ng litratong walang saplot. At dahil sa kagustuhang magkaroon ng matalik na kaibigan, ito ay kanyang ginawa. Pero ang pribadong litrato na dapat ay para lamang sa kaibigan, ikinalat sa buong barkada. Dito nagsimula ang maraming pambubuli sa dalagita. Mula sa mga lalaki, ganon din sa mga babae sa eskwelahan. Ilang taon siya tinukso ng mga pangalang hindi niya nagustuhan. Gayunpaman, sinisi niya ang kanyang sarili sa mga nagaganap. Oo, nag-self-blame ito. Dahil sa wala itong makuhang simpatya sa iba, sinabi ni Emman na she was depressed and started self-harm at naghiwa ng kanyang braso. Sa sobrang kalungkutang nadarama, una itong nagsubok magpakamatay. Ikinwento niya na wala siyang suporta kahit mula sa pamilya. She felt helpless at ang suicide ay ang kanyang last resort. Pero dahil sa may awa ang Diyos, nagbago ang buhay ni Emman nang nagsimula siyang mag-TikTok. Nailabas nito ang kanyang hinaing sa social media kung saan maraming nakikinig at nakaka-relate. Ito ang simula ng kanyang online support network.
Ang hindi naibigay ng kanyang pamilya ay nakuha niya sa social media. Taong twenty twenty medyo nakarecover siya. Kumbaga naging importante siya sa napakaraming tao. Na-neutralize ang kanyang pagkalungkot. Nagkaroon siya ng motibasyong maging aktibo at dumami ang kanyang mga kaibigan. Hindi niya alam, ito rin ang magpapabagsak sa kanya. Taong two thousand twenty-two, na-diagnose siya ng complex post-traumatic stress disorder with paranoid and borderline features. Ayon sa National Library of Medicine, ang complex post-traumatic stress disorder o C P T S D ay isang malubhang karamdaman sa utak. Dala ito ng maraming karanasang nakakatrauma o mga pangyayaring peligro sa buhay. Ayon dito, kasama sa dahilan ng complex P T S D ay childhood abuse. Natumbok ng diagnosis ang nangyari kay Emman dahil ilang ulit itong inabuso ng kanyang yaya, tinakot at sinaktan, tapos binuli pa sa eskwelahan. Kalakip sa complex P T S D ay paranoia o madaling maghinala na merong gagawa ng masama at borderline features o hindi stable ang emotional state. Kumbaga, taas baba ang mood niya, minsan masayahin, minsan ay malungkutin. Tuloy-tuloy na sana ang pagliwanag kung bakit nakararanas ng matinding lungkot ang babae, hanggang sa sumali ito sa Guess the Bill Challenge. Ayon sa dalagita, nagsimulang bumalik ang kanyang masamang pakiramdam nang in-upload nito ang kanyang bersyon ng challenge, kung saan gumastos ng higit pa sa one hundred thirty-three thousand pesos sa kanilang kinain. Dahil dito, marami ang kumutya. Ang kanyang social media support ay bumaliktad. Taong twenty twenty-four, patuloy ang mga online haters. Sinabi niya na hindi siya sigurado kung gusto pa niyang mabuhay. Sa kanyang birthday, naghiwa muli ito ng braso, kaya lumipad at nagpagamot sa L A. Limang araw linggo-linggo at limang oras bawat sesyon. Pero sa kasamaang palad, hindi ito nakatulong.
Tuluyan ang nawala ng support network si Emman. Yung mga positive comments ay natabunan ng mga negative na komento. Nakaramdam siya ng emptiness o walang saysay na buhay, ng worthlessness o walang silbi sa mundo, ng hopelessness o kawalan ng pag-asa. October sixteen, nagbahagi si Emman ng mga larawan ng kalangitan na may caption na "Clouds look heavy today." Biyernes nagpost siya sa Instagram. Ang caption ay, "There's a murderer on the last slide, but he's chill." October twenty sa TikTok, ibinahagi ni Emman ang isang video montage. Ang caption niya, "Life lately does this. Go hard." October twenty-one, Martes, ayon sa mga report, nag-like pa siya ng ilang comments. Pero Miyerkules ng umaga, wala na ito. October twenty-two, ayon sa ulat ng Los Angeles County Medical Examiner, natagpuan ang katawan ni Emman sa kanyang tinutuluyang bahay sa L A. Ang sanhi ng kamatayan ay suicide by ligature hanging o nagbigti. Biyernes naglabas ng opisyal na pahayag ang pamilya Atienza. Nagulat ang maraming netizens sa Pilipinas dahil sa biglaang naganap. Subalit kaila sa marami na hindi ito biglaan dahil maraming red flags ang hindi pinagtuunan ng pansin. Dahil dito nawala sa social media ang isa sa pinakaaktibong babaeng influencer na naging biktima ng karamdamang hindi niya kinayang malampasan. Hanggang ngayon ay marami ang nagdadalamhati kasama ng kanyang pamilya at mga followers sa social media. Sana ay naagapan ang karamdaman ni Emman kung ito ay natugunan. Ang self-blame ay naging self-harm at nag-escalate sa pagpapakamatay dahil walang maayos na support network ito sa kanyang nararamdaman. Marami ang may karamdamang complex P T S D pero nakakaraos din dahil nasusuportahan ng pamilya, lalo na ng mga magulang. Pero si Emman na rin ang nagsabi na busy ang kanyang parents. Sa murang edad ay napaligiran ito ng traumatizing event na hindi naresolba hanggang sa dinala nito ang sakit sa kanyang pagka-teenager. Bagamat naging suporta para sa kanya ang social media, mukhang ito rin ang naging dahilan kung bakit ito nagpatiwakal. Kailangan talagang mag-ingat ang lahat sa SOCMED, lalo na yung may mga karamdaman. Dahil sa internet, hindi mo kilala kung sino ang iyong kaibigan at sino ang iyong kaaway.
Anong aral ang mapupulot dito? Ang pagpapakamatay ni Emman Atienza ay lubusang ikinalungkot ng marami. Halos hindi matanggap ng kanyang pamilya ang pagkawala ng dalagita. Sa likod ng aktibong buhay sa social media ay meron pala itong tinatagong madilim na sikreto. At ang malubha ay walang nagtuon ng pansin sa kanyang mga hinaing. Siya na rin ang nagsabi na she was helpless. Isang paalala ito sa nakararanas ng complex P T S D na kailangan nyo ng suporta. Hindi batang sabi. Ang peligro hindi dapat baliwalain sapagkat ang buhay ay walang kapalit. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.